Ngayong araw ay plus one na naman ang batang makulit. Dahil birthday nga niya ngayon, ay mag-iihip siya ng cake syempre. At hindi lang yon, syempre nagluto rin dito si mama ng pansit. Napakasarap naman talaga magluto ni mama ng pansit. Oh, tingnan nyo naman, itsura pa lang ako'y natatakam. Sinamahan na rin ng fried chicken. Siguro guys, kaya fried chicken ang tawag dyan dahil pinirito. Paano naman guys, kung pagkatapos niyang prituhin ay inadobo, di fried adobo na ang tawag dyan, di ba? Naglagay nga din dito si Ate Lian sa kanya-kanya nilang baon.
Nan.
Chicken with spaghetti nga yan. Wow naman, English yun ah. Dahil may pasok nga si Rhean ngayon ay pupunta kami ng school. Dadala kami ng merienda para na rin sa mga kaklase niya. Nag-request din kasi si Rhean kay Mama Lian niya.
Magkas.
Kasama nga pala kami ni Kuya Melvin na magdala nga nitong mga pagkain sa school. Saktong-sakto nga naman ay dumating ito si Tupe, kaya isinama na rin namin.
Pin.
Di ayan, nagkaroon pa siya ng trabaho. Ginawa ko kasi siyang cameraman. Meron ka ng trabaho, kaya lang wala yang sweldo. Medyo kinakaltog na naman ako ngayon. Tingnan nyo naman. Kaaga-aga ay ang sama na naman nga ng panahon. Maulan na naman. Makailang saglit pa ay nakarating na nga agad kami sa school na pinapasukan ni Rhean. Dahil hindi rin naman ito kalayuan.
Yan.
Malapit lang. Parang nagmula lang dito sa akin hanggang sayo na ang puso ko ay... Nung makarating nga kami sa classroom ni Rhean, nakakatuwa nga mga bata dito at sumalubong sa amin. Ito naman si Tupe ay parang napakatagal na niyang kakilala yung mga bata dito.
Ito min.
Pero nga ngayong araw laang naman siya dito pumunta.
Kapir mo ng pugi. Ito na, dali. Tropa tayo eh, tropa. Sa pa? Oo.
At yun na nga ay nagkaroon pa nga ng tropa dito si Tupe. Karating nga namin dito ay pinaupo ni Madam ng ayos yung mga bata. Hindi rin muna kami agad umalis dahil tutulungan namin si Madam na ipamigay nga ito isa-isa sa mga estudyante niya. Nakakatuwa pala at ang sarap sa pakiramdam ng ganito kung lagi lang may budget.
Jet.
Sigurado parati namin gagawin sa part na to guys ay sinimulan na namin bigyang isa-isa yung mga bata.
To.
Nakakatuwa talaga dahil masasaya sila. Samantalang ako malungkot pa rin dahil hanggang ngayon di mo pa ako pinapansin. Alam nyo ba yung masakit? Yung hinihintay mong mahalin ka niya habang may minamahal siyang iba? Makailang saglit pa ay nabigyan na rin namin lahat yung mga bata. Pero bago sila magsimulang kumain ay bumati muna sila sa ating birthday girl.
Happy birthday, Rhean!
At pagkatapos nga ng lahat ay nagpaalam na rin kami para umalis. Matutuwa ka talaga sa mga batang ito dahil napakagagalang at mababait din sila. Paniguradong nagagabayan sila ng ayos ng kanilang mga magulang, bonus pa na mayroon silang mabait na teacher.
Uh, say thank you, Rhean. Thank you, Rhean. Uh, mag-thank you din kayo sa mga tito ni Rhean. Nagdala.
Bye-bye! Kain kayo!
Salamat. Okay na.
Mayan.
Oo, maganda.
Sige po.
Yan aking mansyon. Mga tauhan ko, bakit di kayo nagpapatila kayo dyan? Ay sabi ko, magtuloy lang gawa niyo dyan ah. <laughs>